Lumilipad ako.
Yan, manguha na kayo ng kamatis dyan.
Wow!
Ay, ayun.
Hayo.
Mamaya,
Hala, manguha kamatis.
Doon o!
Tawid, tawid kayo, hayo.
Tawid! Tawid daw!
Oh, hayo.
Yan.
Manguha kamatis.
Nakakabitla eh. Ay, dumiretso ka na?
Hayo, hayo. Hala, manguha, manguha.
Inapakan pa talaga.
Hala, kuha. Kahit alin, pwede lahat yan.
Ah, talaga mamimilot.
Ano, kaya nyo, suksok dyan sa lalagyan.
Kaya. Bilhin pa ba?
Hala, hayo, hayo. Damihan na ninyo. Yan po, ating binibigyan ng kamatis yung mga bata. Ha? Dini ka sa kabila.
Dito.
O tayo, para mas marami dito sa kabila. Dito, tawid, dito.
Doon daw.
Ano, may nakuha na kayo? I-shoot mo na, i-shoot dyan. Oh, diretso dyan, oh, dyan. Oh, dini ang daan yan, oh. Mukhang mas marami dito. O, tayo, siliti. Damihan ninyo ang kuha. Ay, papanguha ko dyan, diretso. Baka lang malagot yung ano, yung... Huwag kakapitan yung ampalaya. Baka malagot yung balag.
Tawag lang.
Hapong-hapon na kayo. Ay, ay, diretso. Doon sa kabila, tumawid kayo dyan. Mas marami para di yan. Wala-wala pati kayo sa balilo ay. Ay, ay, kuha na yung mga nadadaan ng kamatis. Yan, oh, tumayong ko dyan. Ang kapal, oh. Yan, dami, oh. Malinis na naman yan, tabas na yan. Ayo.
Ay, ito. Excuse me.
Talala, manguha. Marunong ba kayo?
Yes. Ah!
Huwag na magharutan. Haharutan pa ay.
Dito ako ikukuha na ito nga oh.
Matutulungan ko kayo.
Ayan, ang lalaki na nakukuha ko.
Silidi, silidi, hala.
Ay! May bulok.
Huwag na dalhin yung bulok sa baboy. Ibaba niyo lang. Kahit yung ganito medyo hilaw, ito yung aray ko, nahinog na.
Ito! Ito! Malaki ito.
Yan, ito mo, tanda mo yun.
Pagtata. Hmm?
Be? Be, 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 be.
Hoy! Ito! Ito!
Yan, silidi.
Okay.
Kuya Ethan.
Ha?
Hugis upo.
Yan. O, dala, dala.
<laughs>
Uy!
O, dala na. Sayang, oh.
Sarad na rin.
Magkita papakanabangan.
Ito lahat nandito.
Oo. Baka kanina akong tatanong ng singkang. Naroon ako sa kabila.
Aw! Ala, parang mambang-bang dito. Bangbang ba yan?
Yes.
Ito na daw.
<laughs> Yes, madam. Hala, dali, madam.
Ano ka? Bakla ka ba? Totoo? No, madam. Eh.
No, madam.
Oh! Oh! Mas kisyosam. Ay, madam, wala na akong dito makuha.
Ikaw muna maghawak. At ako'y mag-ipon na lang sa kamay ko.
Yan.
Ah.
Wala lang. Pagkadilim na.
Parang may ahas.
Gaping-gapi na kayo ay.
Parang may ahas.
Wala, wala dyan. Bagong tabasan ito, kaya hindi makakaahas.
Oh, para bang may
<laughs> Wala dyan, wala ahas. Are po yung bagong tabas, kaya ito'y hindi bulabog na.
Bon, nagtitiktok pa ba naman muti ah?
Naniniktik.
Tutulungan mo kaya ako dito. Sobrang rami. Di wow.
Yung pa ito, yung dami oh.
Ito!
Nakakapunta.
Dito, marami dito.
Eh, hala, kuha, kuha lahat.
Hoy, kuya!
Ha?
Kala ko may ano pa dito. Tatawid sana ako.
Wala. Nay, ari utoy, pagkakadami o din tayo mag-ipon-ipon. Ari oh.
Ala!
Tiyan mo, ari namumuti oh.
Uy, kita. Ah, sakit nun.
Utoy oh. Bakit na ano ka?
Dito eh.
Kahit green. Aba, talaga si Utoy nasubsob ay. Ba't kayo wala-wala sa balilo?
Ay, ano eh.
Oh!
O dali.
Marami-rami pa dito.
Oo, ubusin na, ubus.
Ilan na dito malaki malaki. Ito pala.
Kaya matay sama-sama sa bahay ay ano. Lula, bigang mama na rin. Di ba't ari pamangkin mo ano?
Ay, ano. Minsan lang po napunta dito.
Sino?
Tita. Iniiwan lang po yan dito eh.
Ari si Utoy.
May trabaho po kasi.
Takbo!
Oh, yan ba isushoot din ni Utoy, din sa iyo? Ano, marami na.
Okay na po to.
Ah, tayo din naman sa kabila.
Halala, ubos. O, dali, oh, ipatong mo din eh. Para makarami. Ang dami, sayang oh.
Okay na po to kaya yan.
Bayaan mo na ha.
Masarap kasi kamatis.
Oo, mukha oh.
Tamo ka, hugis upo. <laughs> Oo.
Ala na, ano na ako dito, wala makuha.
Papaya.
Wala daw makuha, <laughs> lahat ay kamatis nga. <laughs>
Katsaka din kulay green.
Oo, yan ay nahihinog na kayo.
Ayan na, oh.
Wag lang yung puno.
Oo,
Ito. Wait lang ka, may kukunin pa ako dito eh. Ano ba kukunin mo?
Ban, may mata oh.
Gabing-gabi na rin kayo. Ay, tara, tara, padilim na.
Wait
Okay na po to.
Oh.
ko ako. Bilis yun
Uy, tama na.
pa namin eh.
Gusto pa daw, hala ba ay. Masasayang lang naman.
Yeah.
Mabigat na rin ano. Ilang kilo sa karkula mo? Mga ilan? <laughs> Marunong ka ba kumarkula ng kilo? Ilang ano ng bigas?
At di ka alam.
Ay.
Palagay mo.
Oh.
Di na ito, tawid na dali.
Oh. Bilis. Sobrang bigat.
Tama na. Okay na.
Mabigat na ano.
Ayun, wait lang. Sino dito? Hoy!
Uy, tama na.
Tama na, hoy!
Ba,
Gagawin nyo dito magbabarbel ah.
ganado na ano.
Daming ko na dito na ako. Baka maputol yung ano.
Plastic. Hindi, matibay ang plastic.
Hindi matibay to.
Eh, paano pa?
Excuse me! Damit nyo, pang ano namin.
Mm.
Okay na.
Aba!
Ah, nanganganak na oh.
Tara, kaya mo ba? Kaya mo ba, Otoy?
Kaya ko.
Okay, tara.
Ay, paano ba pagtatawid ka?
Okay lang.
Ngayon, ako ang magtatawid din na. Hanggang doon sa Ay, ay, doon, diyan kayo.
Ako kaya ko to eh. Parkour! Ha!
Hay, una, una, Otoy, hayo.
Te, bukaka lang.
Wait, wait, wait. Dito na din pala ako.
Oh.
Dito na nga lang ako ano. Spider-Man!
Bilis!
Ay, tsinelas ko!
Otoy, diyan na tayo tatawid para hawan. Hayo.
Bilis! Wait lang. Oh, ano? Ay!
Hayo, hilahi, batakan mo, are.
Hoy, kapit! Hoy!
<laughs> Amukal. Oh. <laughs> Otoy, Otoy. Otoy, oh.
Good job.
Pichay pa, oh.
Na, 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 na. Na ito, oh.
Otoy, hawakan, dini ka, dini. Otoy, dini ka nga. At hawakan mo ito.
Uy, wag! Nakikita ko kayo na yan si Kuya Yuan, oh. Hoy, wag mong sir.
Otoy, alam na ninyo, kayo na maghiwa-hiwalay.
Ay, opo.
Basta't kay Ate Wilma ay yung singkang. Ano?
Hi.
Itaktak muna ninyo sa inyo. Kilala naman ang singkang at ano ah.
Ah, paano?
Utoy, huwag mo nang galawin, Utoy. Uy.
Noon ka.
Ay! Eh, Tintin, dalhin mo na lang kaya ng damit yung ano, yung pechay. Pwede naman yan ah.
Goodbye.
Para di magkahalo-halo.
Ako ay ano lang.
Ay, mamaya ate, paghiwa-hiwalay na. Baka magkahalo-halo.
Okay. Para ito yung maging ano na, maging banana.
Scramble.
Salad.
Chicken.
<laughs>
Banana. <laughs>
Huwag kayong malikot.
Utoy, hawakan. Ikaw nga, Utoy, hindi malaki-laki.
Alay.
Hoy, hindi niyo muna.
Wow!
Hawak ito.
Magkano ba suklian ng isa?
Halo.
Yung ba isa 50 ang pandala?
Ay, may pera.
Oho, kay Ate Wilma.
Yung isa,
Tapos yung isa po ay 20.
Uy, 50.
20.
Ba't ito naman ang hawak-hawak mo? Pwede naman ilagay din eh.
Ipunin mo, ipon. Diyan na, Utoy, lulubog doon na yung iba.
Pare ko!
Doon na kayo.
Oh, lulubog.
Aw! Aw! Oh! Nasa 50? Oh! Oh. Isa!
Doon na nga kayo.
Wala ka na naman dala.
Ay, iwanan mo na, Utoy, yan doon. Hakutin mo na doon.
Tara na pare ko eh. Iwanan na natin yan. Pero hindi ko kaya mag-parkour.
Tapos, iwanan mo.
Hoy, dito! Diyan ba? Ay, dito. Dito baga?
Mamaya kayo sama-sama na. Huwag kayo mag-iwanan, mama. Magtatakbuhan kayo, habulin pa kayo ng aso.
Diyan lang kayo, huwag kayo malikot.
Oo, dyan lang kayo.
Ah? Hawa.
Don't move.
Saan 50?